Good morning! It's eleven thirty-two A M Today is Sabado, day off ko ulit.
Today is super mainit, hindi na masyadong malamig. Malapit nang magtag-init.
May pasok si anak sa kanyang part-time job. Ihahatid ko siya. And, ay hindi pala, pupunta rito si asawa. Ta, kasi may pupuntahan kami. At, bumaba na ako para mag-prepare ng aking kape.
Yung boses kasi sinisipon ako nung, nung isang araw pa. Ngayong araw nga ay pupunta kami ng L B C.
Dadalhin ko tong dalawa lang. Ito walang laman. Ito. Hindi masyadong ano ang laman. Yung pinakamahalaga kasi para mas marami dyan para sa mga kids, magagamit nila pag sa, mala, sa nalalapit na school.
Ready na ako. Naghihintay na lang kami kay asawa.
On the way here, especially over by your high school, on the entry exit. It's, I don't know what it is, but it's
Requires choice package. Terms and restrictions apply.
Ma, do you have a pencil sharp?
Sheila. Sheila, baby. Sheila, baby. Ang Sheila, baby. Ang Sheila, baby. Mama si Coco. Uwi sa bahay.